Hello! Dito kami sa bahay ulit.
Hello?
Ngayon, lalabas kami. Gagaling ko lang ng work pero lalabas ulit kami dahil imi-meet namin yung isang kasama namin. I mean yung high school friend ni Shasha. Ay, babalik na siya ng UK.
Italy?
Ay, Italy.
Andito.
Magkwento ka ng buhay mo kung paano mo nakilala si Tek at paano mo nakilala si James at paano nag-meet si James saka si Tek.
Kasi, di ba sabi ko nga kay Howie D, ano, kapag, <laughs> nung pag high school ka, grade school, kung sino yung nasa harapan mo or nasa likod mong pila,
Kailangan mong kilalanin.
no, sino yung nasa harapan mo, tsaka yung nasa likod mo, yun yung magiging BFF mo. Karamihan na, hindi naman lahat. Yun, sabi ko Howie. Observation ko yun, kasi yung mga naging BFF ko from grade school, nasa likod ko or harap.
Eh, paano yun? Lahat ng mga kasitmates ko, puro babae, di BFF ko lahat mga yun.
Hindi seatmate sa flag ceremony. Wala ba kayong flag ceremony sa school nyo?
Meron.
O, meron.
Eh, alangan naman pag ceremony, kaharapan ko, di yung best friend ko.
Ewan ko, ganyan nga ako eh. Kasi,
Ako yung pinakamalit, eh, harap ko yung pag ceremony, best friend ko yung pag ceremony.
<laughs> hindi ko alam kasi hindi ko naranasan ako na, hindi ko naranasan na pumila sa harapan doon.
Yung flag, best friend ko. BFF ko.
Ay, teka, si Tek! Eh, papunta na ako siya. Sabi, o sige.
A few moments later.
Hello, nandito na kami.
Hi, hi.
Sa Edo,
Italy.
ano si James.
James Bond. Siya si James Bond.
Ay, naku mo naman computer yung pangalan.
James. <laughs> James Bond.
Miss James na lang.
Walang kompletuhan.
Miss James.
Miss James.
Ano muna?
Order muna ako.
Kumain na ba?
Hello, nandito kami sa 22A Inihaw Restaurant. Ito yung lugar, ito walang dito yung restaurant na to. Open concept din to eh.
Meron ng ganon.
Kahit ano, okay lang.
Meron ganon.
Ba't nilibre mo ba kami? James, bakit nagtuturo ka?
Eh, ganun talaga eh.
Hindi, sinasabi ko sa kanya kung ano yung meron.
Ay, ako lang, bakit ayaw mo silang
Hindi, naka-order na kasi sila.
Ako nga kahit ano nga.
Ano ba? Ayoko na magsalita.
Ang asa naman magsalita.
Tanong mo sa kanila, ano yung bestseller nila dito?
Di ba galing Chinese lahat daw?
Lahat daw.
Kaya nga maliit lang yung ano nila, konti lang.
Kasi konti na nila dahil lahat kasi alam.
Ba't parang ang pula ko?
Ay, syempre, nagba-blush ka.
Ano ba yun? Ah, okay.
Wow! Oh, serving.
Tiger yung lalagyanan to.
Kala mo tiger talaga eh, no?
Ikaw, bro. Mamaya na o ngayon na?
Ngayon na yan.
Nagbabayad tayo. How much ba yun?
Ano ba may mga how much, how much mo?
Hindi nga, para nga i-share namin yung ano, kung kulang.
Eh, bakit ako?
Kaya nga, ikaw muna.
Kasi daw yung ibibigay mo, James, tatapatan na ni Ken ngayon.
Magkano ba yung bibigay mo para malaman namin?
Hindi, hindi.
Eh, ba't ikaw magkano bibigay mo?
Ikaw, bakit? Kung bibigay ko, tatapatan mo. Ah.
Nag-LQ na.
Nag-iipin na naman sila.
Ganun nga, ikaw. Ano?
Ano yung tip 100?
Ang bango ni Ken.
Ang bango eh!
Ang dalawa.
Wala!
Pagkatapos ng bayaran mo, sabi, ang bango.
Inamoy niya ako, pero yung ano niya, nakakiss na dito sa leg ko.
Oh, hindi na.
Ay, tek, puro pataka ko na.
Biruin mo, hindi dapat ako pupunta. Kaya lang sabi ni Cherry Rose, OP daw si Tek. Sabi ko, kailangan ko pumunta para at least dalawa tayo ng OP, no?
<laughs> Mayroon palang dahilan. Oo.
Dapat umaga pala tayo dito, mas maganda.
Oo. Eh kasi, oo, may pasok kasi.
Wala, weekdays eh.
Ayan nga. Eh, gago kasi ito eh.
Gago na. <laughs>
Ano oras na pumunta dito? Alas 8 na eh. Kung maaga ka alas 7, di sana maaga din kami lahat.
Oh. <laughs>
Ako pa may kasalanan.
Kasalanan mo pala eh.
Bakit di ba may sabi? Yan, alas 8 sinabi niya. Alas 8
Hindi nga, sinabi ko 7.
Hindi. Oo.
Sabi ko 7.
alas 8 reservation ka mo.
Eh, maski na wala naman palang
Oo.
Alam, eh, wala, alam mo.
tao.
Kung 7 ka pumunta, di sana maaga lahat. Ganun yun.
Pero ang ginawa natin sa gilid,
Hoy, pero
<laughs>
start na kagad dun.
baklang to. Nandito ako, pumunta ako dun sa ano, dun sa ihawan ng ano, dun ako kumain muna.
Iwan saan?
Diyan sa likod. Kasi, gutom na ako eh.
Ba't kumain ka dun?
Dapat dito ka na kumain.
Ba't kumain dito?
Eh, ba't ako kain mag-isa ako dito? Para akong tangak timang.
Ba't doon ba hindi ka mag-isa?
Hindi, andun may mga kumakain doon.
Hindi, dalawa yata eh. May, ewan ko, may kausap si Momo yata eh.
May na-pick up ka na naman. Si Momo.
Pokpok.
<laughs> Momo.
Kausap si Momo kasi, oy, kakain ako mag-isa. Picture ako dito. Good.
Kasi huwag mo kausapin.
Ay?
Dapat may pag-usap ka, simple lang.
Wala magawa si James. Pagkiken talaga.
Oo, pero pag sa ibang sungit-sungit niya.
Oo.
Paano niya sa GC, ang sungit-sungit niya?
Ako ba, nagsungit ba ako doon? Hindi naman.
<laughs>
Nan.
Oo, nagbigay lang ng ibang date, nagsungit ka na eh.
Oo, kita mo?
Oh,
Grabe!
Oo, naalala ko na naman, pre.
ngayon, kita mo si Ken, no?
Puta, nabibwisit na naman ako.
Naman ako. Ina talaga to eh. Naalala mo?
Nag-request lang yung dalawa ng ibang date. Ang puta. Nag-ano?
Tapos dumano na agad. Kung ayaw, kung anong, puta pre, kung ako nandun, puta, buti na lang wala ako sa Pinas eh. Sinapak ko na to eh.
Wala kang magawa din.
Wala din.
Okay, ito si Ken talaga. Ano?
Wala yung ano.
Hanggang ngayon, inaasam-asam mo pa rin si Ken.
Aminin mo na, aminin mo na.
Uy, hindi ah.
Sige na, ayun, nandito.
Sabi niya,
Hindi ah.
Naka-video to.
nagkamali eh. Ganun lang yun, Jenny. <laughs>
Gago ka, Ken.
High school pa lang tayo eh.
Ang sakit nun.
Oo.
Vin, narinig mo yung kababuyan nito.
Oh, yan na naman tayo, Tek.
Nanay.
Ha?
Ako na naman.
Yan, sabi ko, itigil mo na
Tahimik lang ako eh.
Okay lang.
yan.
Okay lang, Jay.
Dinadamay mo.
Naririnig ko. Basta masaya ako, okay na ako.
Tinatawag mo pa ako eh.
Ay, gano'n.
Parang gusto mag-chocolate.
Pagbalik mo, wala na yan.
Ayan.
Pagbalik mo ng Italy, wala na yung ganyan.
Anong wala?
Marami kaya siyang papa dun.
Hindi, maraming ano yan.
Hindi, matatanggalan.
A few moments later.
Hello, nandito lang kami sa bahay. So, nagkaroon kami ng magandang bonding. Nag-enjoy kami. Yun lang. Yun. Good night.